Hay nako, mga madlang people, pag-usapan natin ang party. Ang saya-saya, di ba? May handa, may music, may chismisan. Pero bago ang lahat, ang pinaka-importante sa lahat ay ang invitation. Kasi kung wala kang invitation, anong drama mo? Gate crasher? Feeling close? Sa pag-ibig, ganyan na ganyan din. Ang puso mo, parang isang exclusive party. Hindi lahat pwedeng pumasok. Kailangan may official invite, may pangalan sa guest list. Hindi yung dahil lang nakita mong bukas ang pinto, papasok ka na agad at kukuha ng lumpia. Respeto naman sa may-ari ng bahay, di ba? Charot! Kaya ang unang tanong sa umaga sa party ng puso mo, sino ba ang invited? Ikaw ba ang birthday celebrant? Ang bida sa sarili mong kwento ng pag-ibig? O baka naman isa ka lang sa mga bisita na invite lang ng kaibigan ng may kaibigan? Nakakaloka, di ba? May mga pagkakataon na akala mo special guest ka. Yun pala, kasama ka lang sa and friends. At ang pinakamasaklap, ano ang papel mo sa party? Baka naman ikaw yung ex na umattend para lang manggulo at mag-sample ng pagkain. Huwag ganun, te! Kung hindi ka na invited, move on. Humanap ka ng ibang party kung saan ikaw ang V I P. Isipin mo na lang, ang puso mo ay parang grand debut. Pinaghandaan, pinag-ipunan, at pinapangarap. Hindi mo naman basta-basta iimbitahan ng kung sino-sino lang, lalo na yung mga taong alam mong sisirain lang ang cotillion dance mo. Ganyan din sa love. Bago ka magpapasok ng tao sa buhay mo, i-background check mo muna. May dala ba siyang regalo o puro baggage lang? Marunong ba siyang makisayaw o tatapakan lang niya ang mga paa mo habang nagcha-cha-cha kayo sa saliw ng musika ng buhay? Tandaan, you are the debutante of your own heart. Choose your guests wisely. At syempre, may mga tao talagang sadyang makakapal ang mukha. Yung tipong kahit alam nilang tapos na ang party at nagliligpit na ng mga upuan, andun pa rin sila, ayaw umalis. Sila yung mga ex na pilit bumabalik, kumakatok sa pinto ng puso mo kahit naka-double lock na. Ang tanong, pagbibigyan mo ba? Papapasukin mo ba ulit para sa isang plato ng leftover spaghetti? Tandaan, girl, ang party ay may simula at katapusan. Kapag closing time na, closing time na. Huwag mo nang i-extend ang party para sa isang taong hindi naman nagambag sa handa. Okay? Only wings lang ang pwedeng balikan, hindi only chances. Ngayon, nakapasok na siya sa party ng puso mo. May invitation, bongga ang outfit, at mukhang marunong makisama. Congratulations! Kayo na ang bida. Ikaw ang host, siya ang iyong special guest of honor. Ang saya-saya, di ba? Parang kayo lang ang tao sa mundo, nagsasayaw sa gitna ng dance floor habang ang tugtog ay ang paborito ninyong love song. Ang loyalty, parang ganito sa isang party na puno ng tao, ang mata mo ay nasa isang tao lang. Siya lang ang kasayaw mo, siya lang ang kausap mo. Kahit may dumaang mas gwapo o mas maganda, para sa'yo, siya na ang pinaka-main event.
Ikaw at siya lang, sapat na. Pero paano kung biglang may mga gatecrasher? Nagsimula sa isa tapos biglang dumami. Dito na pumapasok ang konsepto ng cheating. Ang cheating ay parang pag-iimbita ng ibang bisita sa party ninyong dalawa nang hindi niya alam. Bigla kang nagkaroon ng secret guest list. Akala niya exclusive party for two. Yun pala, ginawa mo ng block party. Ang masakit pa minsan, yung gatecrasher ay mas binibigyan mo pa ng pansin kaysa sa original na bisita mo. Pinapakain mo ng mas masarap na handa, sinasayaw mo ng mas matagal. Aba, teka lang, anong kaguluhan yan? Sino ba talaga ang celebrant? Ang loyalty ay parang pagiging A-list guest sa isang party na ikaw lang ang laman, kahit walang ibang tao, kahit kayo lang dalawa ang kumakain ng handa at nagsasayaw sa katahimikan, masaya ka na, kontento ka na, hindi mo na kailangan ng iba pang validation o entertainment. Siya lang, sapat na. Ang pagiging loyal ay ang pagsasabi ng, "Sorry, this party is full. Maximum capacity reached." Kasi ang puso, hindi parang bus na kapag puno na, may sasabit pa. Kapag puno na, puno na, huwag ipilit, baka maaksidente pa kayong lahat at magkasakitan lang. Kaya tanungin mo ang sarili mo, anong klaseng party ang gusto mo? Yung isang malaking fiesta, kahit sino pwedeng pumasok, o isang intimate gathering para lang sa mga taong tunay na mahalaga? Ang pagtataksil ay ang pagbubukas ng pinto para sa iba, habang ang katapatan ay ang pagsasara nito at paglalagay ng sign na "Private Event. Do not disturb." Tandaan, ang tunay na party ay hindi nasusukat sa dami ng bisita, kundi sa saya ng mga taong nasa loob. Kung masaya na kayong dalawa lang, bakit ka pa maghanap ng iba? Baka yung iba na yan, sila pa ang magnakaw ng regalo. Ang buhay at pag-ibig, parang isang malaking perya. At ang paborito nating ride? Ang Ferris wheel. Nakakalula, nakakatakot, pero ang ganda ng view sa taas. Sa isang relasyon, ganyan na ganyan. May mga pagkakataon na nasa tuktok kayo. Ang saya-saya, ang sarap sa pakiramdam. Feeling mo on top of the world ka. Abot kamay mo ang mga bituin. Ito yung mga panahong puro tawanan, puro lambingan, at puro I love you. Lahat ng ilaw sa baba, parang mga kumikinang na hiyas na nagsasabing, "Wow, ang ganda ng love story ninyo." Enjoyin mo yan, girl, dahil hindi laging ganyan. Dahil ang Ferris wheel, paikot-ikot lang. Pagkatapos mong marating ang tuktok, ano ang kasunod? Siyempre, ang pagbaba. Dito na pumapasok ang mga pagsubok, ang mga away, ang mga hindi pagkaunawaan. Ito yung part na medyo nakakahilo at nakakasuka. Biglang nawawala ang ganda ng view, napapalitan ng takot na baka mahulog ka. Dito nasusubok ang tibay ng kapit ninyo sa isa't isa. Bibitaw ka ba dahil natatakot ka na? O hahawak ka ng mas mahigpit dahil alam mong parte ito ng ride at maya-maya lang, aakyat na ulit kayo?
Ang pag-ibig ay hindi laging masaya, hindi laging nasa taas. Ang mahalaga ay kahit nasa baba kayo, kahit madilim at nakakatakot, alam ninyong magkasama pa rin kayo sa isang gondola. Hindi ka iniwan, hindi ka pinabayaan. Magkahawak pa rin ang inyong mga kamay habang hinihintay na umikot muli paitaas ang gulong ng inyong pagmamahalan. Ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa kung gaano kayo kasaya kapag nasa tuktok, kundi sa kung paano kayo nagdadamayan kapag nasa ibaba. Ang importante ay hindi kayo bumaba sa ride hanggat hindi pa tapos. Kasi ang pagsuko, parang pagtalon sa Ferris wheel habang umaandar. Masasaktan ka lang, te. Kaya sa susunod na sasakay ka sa Ferris wheel ng pag-ibig, tandaan mo it's a cycle. May good times, may bad times. May kilig, may inis. May tawa, may iyak. Ang mahalaga ay ang kasama mo sa ride. Siya ba yung taong kahit anong mangyari, kahit umalog pa ang sinasakyan ninyo, ay hinding-hindi bibitaw? O siya ba yung tipong unang yugyog pa lang ay sisigaw na ng mama, pababain niyo na ako? Piliin mo yung taong sasamahan ka sa bawat ikot. Pataas man o pababa. Dahil sa huli, ang mahalaga ay ang paglalakbay, hindi lang ang view mula sa taas. Sabi nila, there are plenty of fish in the sea. Totoo naman yan. Kapag nagpunta ka sa dagat, ang dami mong makikitang isda. May malaki, may maliit, may makulay, mayroon ding mukhang bato lang. Sa pag-ibig, ganyan din. Ang daming pagpipilian. Kaya kung iniwan ka ng isa, huwag kang magmukmok sa isang sulok na parang naubusan ka ng bigas. Mamimingwit ka lang ulit. Baka sa susunod mong huli, hindi na pating ang makuha mo, kundi isang cute na Nemo. O baka naman isang arowana na pangmayaman ang dating. Huwag kang matakot sumubok ulit. Pero heto ang twist. Kahit gaano karami ang isda sa dagat, meron pa ring mga taong bumabalik sa ex. Bakit kaya? Dahil ba pamilyar na ang lasa? O dahil ba tinatamad ng mamimingwit ng bago? Nakakaloka, para kang nagsabi na, ang daming restaurant sa mundo, pero sa karinderya pa rin ni Aling Nena, ako kakain ng sinigang na maasim. Minsan, ang pag-ibig ay parang pamilya, kahit gaano ka dysfunctional, pamilya pa rin. Ang ex mo, parang pinsan mong laging nangungutang pero hindi mo matiis. Part na siya ng history mo, ng family tree ng puso mo. Kaya ang tanong, anong gagawin mo sa ex na yan? Ituturing mo na lang ba siyang malayong kamag-anak na binabati mo lang tuwing Pasko? O hahayaan mo siyang maging tita mo na laging may opinyon sa lahat ng desisyon mo sa buhay? Dito na ulit papasok ang loyalty. Kung may bago ka ng isda, dapat doon ka na mag-focus. Huwag mo nang sulyapan pa yung isdang nakawala na. Baka mamaya, habang nakatingin ka sa ex mo, yung bago mong huli, kinain na pala ng pating. Loyalty is about feeding the fish you have, not trying to catch the one that got away. Sa huli, ang buhay ay isang malaking party na may Ferris wheel at nasa tabi ng dagat.
Ang gulo, di ba? Pero ang point ko lang, mga madlang people, ay ito ang loyalty ang pinaka-importanteng handa sa anumang salusalo. Piliin mo ang iimbitahin mo sa party ng puso mo. Samahan mo siya sa bawat ikot ng Ferris wheel ng buhay. At kahit maraming isda sa dagat, alagaan mo yung nahuli mo na. Dahil sa dulo ng lahat, ang ex ay ex pero ang pamilya at ang tunay na pag-ibig ay nananatili. At yan ang totoong party na dapat i-celebrate. Pak! Ganern!